Sugashi. Ah, sugashi sumitay no musuko. Oh. Kono hana ga sayonara. Sayonara da. Tingnan nyo guys, oh. Ito yung sa kanila sa Japan. Lipat na kasi siya, oh. Kahapon, ni kino ga saigo, oh, ototoy.
おととい、おととい。
Ototoy ga ano na, last na niya dito na work. So, nagpaalam na lahat at siguro may iniwan na siyang ano, ipapalit sa kanyang leader dito kasi doon na siya sa Tokyo. Tapos, ayan. Pupunta na, lakwatsa na naman siya. Ayan, hanabata. Hanabata ang tawag. Oh, di ba? Tapos, meron pa marami. Ano to? Ah, yung mga ano niya. Tauhan niya doon. Ayan, mga album, ganyan. Yung mga ano nila, alaala. Mga ano nila. Tapos meron din nagbigay. Ang dami rin. Ipay ano lang. Ganito sa Japan pag mag-ano ka ng trabaho. Maglipat ka ng trabaho, naghinto ka na, bibigyan ka ng ano. Ang dami yata. Kore nani? Sugoi yo. Nail cutter, sugoi.
ネイルカッターじゃねえよ。
Ah, nail cutter じゃないの？これ何？
カバン、ここにこう置くやつやん。で、カバンかけれる。
Oh.
あとスマホスタンド。
Bigat pa naman ito. Ano to? Ah, yung ano, lagayan. Hook, parang hook. Isasabit yung bag. Sa ano. Yung tawag niyan. Ang gara ng lagayan. Oh, di ba? Ang lagayan niya. Tapos, ippai moratta ne.
全部同じ。全部取れる。
Tapos, eye mask. Ano ba nang tawag nito? Eye, ito nga. Eye mask. Eye mask. Eye no mask. Mask?
Ah, pareho kami may kakunso guys, hindi pa natapos-tapos. Pero ano oh, eye mask to. Eye mask ko. Nanto yung Nihongo, keko?
アイマスク。
Eye mask?
うん。
Yan, dami. Ang dami. 1, 2, 3. Ang daming binigay guys. Oh. Kori morate itotsu. May rose flavor, may lavender.
やよ。やだやだ。
Ah.
いつも 買うもん、いつも。
Ayaw, ayaw niya. Diba? Ganyan sa Japan. Pag naghinto na sa trabaho.
アメリカの代表者
そうそうそうそう。水白にはボコボコにやられたよ。会長は死んだ。うん。うん。開いとうやん、バッグ。
あ、巻いてるなた？もう巻いてるな。
こいつ。
よ久しぶり。
よ
びっくりした。
何しょ今から俺んち行く。
何しよん。
今から。
それで
びっくりしたわ。ボスかと思ったわ。
何言って。
ひどい教育。全然止まったよ。
土曜日やな、土曜日。
あ、えあ、オッケーオッケー。
とりあえず。え、
連絡、
おお、大人の顔なってる。
俺めっちゃ遅くなるかも。
あ、そうなん。
なんか、車が取り行くの遅いかも。
連絡してまた。
また言う、また言う。
じゃあまた。
じゃあねー、バイバイ。
お、すごい。すごい。顔が違うなったね。あだ
流星が辞めようとしてから、会社が変わりよ。マジで止められたらしい。
高い給料もらってるなった。
まあ、来年から結構もらえるっぽいよ。
あ、来年、え、どこで、あ、ホームパワーの前だったな。
この時間どうやろうね、平尾。
この時間だったら。
ずっと並んどんよ。
わあ、人が多いやん。
止める場所ないよ。
えぐ。
やっぱりすごいな、このお店ね。
満車。
えぐ。
あら、何言ってるあのかも。あら、どうする。お、すごい。
まあ、待てるには待てるよ、別に。
うん、いいよ。大丈夫セイラ。
うん。
カステラ持ってってばいいな。 <laughs> すごい、待ってる人。
こっちの硬くないと思う。
でも早いだけね。あ、やっと近くにいるよね。私の好きな天ぷら。すごいいっぱい。
Andito na po kami guys. Ang daming tao nakapila kaya matagal kami na ito na. Nakaupo na kami sa wakas. Ayan guys, asahan nyo kung pagkatapos namin nag-lunch, ayan, nagyaya na naman sa McDonald's ang aking anak. Ganyan ang style ng aking anak. Pagkatapos namin kumain, nag-McDo yan kaagad kasi milkshake or fried potato, yung ganun ang style ng anak ko guys.
ポテトしな いといらん。
Pero hinayaan lang natin kasi kaisang anak lang at ayun, ano lang.
なんでもいらん。
Yan, sabay na lang tayo sa Agos. Ayan. At ayan, papunta naman siya sa ano eh, Tokyo na.
閉まってねえよ。
Ayan na, nakabili na ang aking anak. Kinuha yung aking wallet. Siya na nagbayad. At ayun, sabi ko punta tayo ng police station kasi ito, yung guide sa business ko. Yung may license kasi ako, nawala yung aking guide ito. Ganito guys, kaya kumuha ko uli. Kasi yung size ng banner ng aking pangalan ng tindahan dito sa ano, bahay, sa labas, kailangan siya may size. Pag malagpas ka sa size ay tatanggalan ka ng lisensya. Kaya ayun, kailangan talaga sundin yung patakaran. Kaya kumuha ko uli kasi nawala yung aking pamphlet. Ano ba yung tawag nun? Guide book.
もうちょい行こ
Tapos yun, sabi ko, pumayag ako
う。ほら。
た。
na pabili siya ng McDonald's.
あった。
Sabi ko, punta tayo sa
おー、すごい。
開いてるよ。
Philippine
やばい。
store na medyo kalayuan sa bahay.
いっぱい歩くなる。
Magsusurvey ako.
ちょっ と歩く分にはいいやろ。
Kailangan ko mag-survey kung anong meron o magkano yung presyo nila.
うん。
Pareho ba sa akin? Kaya pumayag siya.
Dito na kami.
Kaya andito na ako guys. So, titingnan natin yung tindahan ng mga Philippine food. Philippine food. Titingnan natin kung Kung magkano yung presyo nila. Ah, meron din palang ano dito, mga tindahan. Ayan, may Second Street. Ukay, ukay. Ukay, ukay yan. Di ba? Ayan, may ukay-ukay yan, oh. Pasok tayo doon mamaya. Unahin muna natin yung ano. Maganda yata yung ukay-ukay nila, oh. Malinis. Pasok tayo mamaya dyan. Medyo malayo-layo ang tindahan kasi walang parking na doon. Kaya lalakarin natin. Andun na. Umuulan pa naman. Diba? Ayan na po tayo. Malapit na. Huh? Ay, pare, rosemary. Pwede pala yan siya. Wala na kasi ditong parking, kaya doon sa malayo naka-parking, guys. Ayan o, puno. So, dyan tayo pupunta, oh. Ayan. Ito yung sinabi na. I-check ko kung magkano yung mga items nila. Ayan. Ayan. Andito tayo. Ewan ko kung open. Ah, open nga. Ah, open. Nandito na po tayo sa loob, guys. Ang daming paninda. Ang lawak ng tindahan nila, guys. Oh, ang daming iba't ibang mga ingredients sa gamit sa ano. Siguro Indian, Nepal ka o Indian store ka na dito. Hindi ko alam. Nepal ka na. Meron silang curry leaves, oh. Hindi, 350 yen. So, meron silang ano pang, yan, oh. Gusto ko sana to. Ay, mahal. Uwi ako sa Pinas, bibili na lang ako ng ganyan. Ganyan ko pag uwi ko sa Pinas, paghandaan ko. Ah, namaste daw ito. Eh, di, ano, Nepal pala to. Tapos yung mga gamit ay halos pwede din pang Indian. Indian food. Ayan, marami silang mga canned goods. So, yan ang kanilang mga presyo. May buko juice, oh. Thai na buko juice.
150 lang inumin nila, oh. Calamansi juice. At na mas mura yung aking buko juice dito dahil ang buko juice nila ay 175 ba? Ano ba? Magkano ba? Ayan, may sito. Yan, hindi siya mabenta sa akin. Kaya wala, hindi ako nagtitinda. Ganyan, guys. Ayan ang kanilang, ayan, tag 175 yung buko juice nila sa akin. Ang buko juice ko ay 140, kaya mura sa akin, guys. At 230 yung calamansi juice nila, pero mag-plus pa yan siya ng tax. Kaya mas mura pa rin sa akin pala. Ayan. Ang daming mga maiinom na sa guava juice meron doon, pero hindi sa brand natin, sa brand ng ibang country, guys. Kaya iba yung lasa. Meron silang, ayan, chocolate magnolia. 230 sa akin, kaya medyo mura pa rin sa akin kasi may tax yan eh. Ano lang yan, presyo lang yung nilagay niya, pero may plus tax pa yan pag sa counter na. So, ang dami nila paninda. Sana ganito yung aking tindahan. May snacks din sila, oh. Oh, ayan. Iba't ibang pagkain ng Nepal. Nepali. <coughs> Pwede naman sana sa akin kung marami ang customer, eh, mali, hindi, nasurvey ko na yung aking customer isang taon, hindi siya kayanin magtayo ka ng tindahan, guys. May expired lang paninda mo. Well, hindi pa masyado. Ayan, may boy bawang sila. Ang boy bawang ko ay 198. Ay, ngayon, 210 lang. 210 dito, pero mas mura sa akin kasi, ayun nga, nasa loob lang ako ng bahay. Sila may tax pa yung 210 nila. Ayan. Di ba? O may pansit canton din sila. Magkano yung pansit canton? 160? Ano yun? 100? Ay, mas mura pa rin sa akin kasi plus tax din siya. May chicharon. Dito din merong papaya green. Ang pinunta ko dito, yung sinasadya ko talaga dito guys, ay durian. Durian at saka manggang hilaw. Ayan, daming manggang hilaw. Malapit nang mahinog nga lang. Ayan, 1,000 mahigit. Pero okay lang yan. Ayan yung mangga nila. Diba? Ang dami. Tapos, pangarap ko magkaroon ng ganyang tindahan guys. Pero, hindi pa nga siya pwede dito. Pwede naman mag-extend. Bumili pa naman ako ng pizza.
Para kain kami, guys. Pizza, pizza. Pizza yata. Pizza. Na. Ayan. Ooh. Mainit. Mainit-init pa. Agoy. Agoy, nagutsa-gutsa na. Agoy, agoy. Ah. Ay, yung anak ko wala dito, guys. Kaya ako na lang kakain. Pati yung girlfriend niya. Nasaan sila? Pupunta daw sila ng Second Street. Kain. Kain tayo, guys. Oh, mainit-init pa. Bagong luto. Nahirapan ako.